Okay.
Ito ba, atras mo muna konti.
Ganda yun doon, oh, lagay.
Atras muna para maganda-ganda dati.
Atras mo na.
Okay, sadsara.
Atras mo! Asan ba yung Naku po.
Pa!
Iyat. Yeah.
Ben, di rin nakasadsad eh.
Iatras.
Ay!
Yeah.
Sige pa, sige pa, atras mo pa.
Sige pa, atras.
Sige pa.
Yeah, merong may atrasan yan eh.
Sige pa.
Yan.
Yun. Oh. Eh, sadsad siya. Okay.
Eh, itali mo dyan sa ano.
Ah.
Eh, tali mo yan.
Yeah, may kasama excited yung...
Dinala ko pala yung kandoga ni Ashley.
Bakit?
Gamitin niya yan.
Nako eh, di ba sinabi?
Naku po.
Ah, di okay lang eh. Timbala lang. Kaya sako. Ayan pa mga katribya. Naabot po ng kalamang tubig itong ating baba. Oh. Pero kailangan naman.
Mapaktiya sa bata kahit
Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kamusta na po kayong lahat? Ito po, tayo po ay pipitas dito po sa ating Sasang Julian. Hindi po possible po yung daan natin dahil puro putik. Kaya dito po tayo ngayon.
mapakti nga sa bata alti mapakti.
Dito tayo sa ilog, maan. Nakaraan kasi hindi po ito mapasok-pasok dahil mababa po ang tubig.
Oh, saan tayo?
Do.
Tungo niyan? Doon.
Ngayon eh, mataas po ngayon mga ka-farmers po yung presyo ng ating calamansi.
Doon.
Kaya lang nakapagkontrata na tayo doon sa 1.3. May kumukuha po ng 1.4. Swerte na rin po yung ating tabing ilog para po doon sa ating pagpapitas po ng calamansi natin. Ito, pitasin na ito noong 400 to 500 pa. Pero hindi kami makapitas dahil medyo mababa ito. Pagkatapos hindi po madaanan po yung daanan dahil grabe po ang putik. Eh, nilakad na rin po natin sa resolution diyan po sa bayan at pagka daw gumanda ang panahon, saka na lang daw po nila tatambakan po ng bato.
Tuli na.
Kaya eto, yung ating daanan, lumalaki po ang tubig, kaya po tayo ay nagbabangka. Dito lang ang possible na po pwede natin madaanan.
Dahil buti na lang po medyo mahina lang po sa amin po yung hangin. Ulan naman na hindi naman po siya ganun kalakas. Kaya enjoy enjoy lang po mga ka-farmers. Yun po ang ating pagpitas at masaya po ang ating po mga calamansi farming niyan. Yung mga ka-farmers natin.
Maparting ka sa boss ba daw? Ka 20 nga gusto niya eh, kaya lang natango na ka.
Para ano, eh, alam na ba ni tatay?
Oo, tinawag ko nga.
Oo, eh pumarte.
Eh, sabi niya isa ko eh.
Pipitasan na natin na marami, sosobra.
Sabi sa ko eh, yaman na raw.
Tere yung lubid.
Eh, kaya nga,
Natango na raw.
Tere yung lubid ko.
natango na natin eh.
Malalim ba yan?
Tere yung lubid niya, Tere. Ay, lubid.
Ay, bakit ganon?
Yung lubid, Tere, lubid. Akin na. Hindi, yung lubid. Hilahin ko muna yung lubid para maidinin natin igaganon yung bangka.
Ay, nasa likod niyo, Ate Tere, yung lubid.
Ah!
Oh, eh, op, op. Oh, yung kamay, kamay. Ah. <laughs>
Wala na.
Okay.
Ito ba, atras mo muna konti.
Hindi yun doon, oh, lagay.
Atras muna para maganda-ganda tatay.
Atras mo na.
Eh, sadsara.
Atras mo! Asan ba yung sagwan?
Sige pa!
Naku po.
Iyat.
Kala ko eh, ayos na eh.
Yeah.
Ben, di rin nakasadsad eh.
Iatras.
Ay!
Yeah.
Yeah.
Sige pa, sige pa, atras pa.
Sige pa, atras.
Sige pa.
Yeah, merong may atrasan yan eh.
Sige pa.
Yan.
Yun. Oh. Eh, sadsad siya. Okay.
Eh, itali mo dyan sa ano.
Ah.
Eh, tali mo yan.
Yeah, may kasama excited yung
May cellphone yata.
Dinala ko pala yung kandoga ni Ashley.
Bakit?
Gamitin niya yan.
Nako eh, di ba sinabi?
Naku po.
Ah, di okay lang eh. Timba na lang. Kaya sako. Ayan pa mga katribya. Inaabot po ng kalamang tubig itong ating baba. Oh. Pero kainaman naman yan eh. Malalaki na. Buhay na yung ating kalamansi. Ito mga ka-farmers, yung ating pong batang kalamansi. Eh, naswertehan at inabot po ng mahal ng presyo. Yan, may kumukuha ng 1.4. Natango po ito sa 1.3. Pero hindi na rin po masama. Kasi mga nakakaraang pitas natin eh 450 lang eh, 500. Eh ngayon 1.3. Ayaw pa ba natin yan? Kaya swerte na lang ito mga ka-farmers itong ating bata.
At hindi po kasi madaanan yung daanan dahil grabe po ang putik. Kaya close road. Dumaan tayo sa ilog. Kaya napabor din yung hindi po madaanan. Ayan, oh, meron po tayong mga maliliit po na bunga. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, lumaki pa ang bunga itong ating calamansi. Nahabol pa sa magandang presyo. Kaya shout out po sa lahat po ng mga ka-farmers natin na pumipitas. Kinuha na po natin ito. Baka unahan po tayo rito ng mga mandurugas eh. Mga lupin. Kaya pitas-pitas tayo mga farmers. Oh. Ito ang mahigit isang taong calamansi mula nung ating itanim. Hindi tayo nainip. Pinipitasan na po natin ngayon. Kaya maganda-ganda po mga farmers po ang makukuha natin. Meron pa tayong mga maliliit na mga bunga. Ito yung mga naiwan natin. Ito mga katribya kung gaano kalalaki yung bunga ng bata. Sibuyas. Ayan o. Makilap pa yung balat. Kinis. Kaya pagdating po mga katribya sa palengke yan, pag-aagawan, pag ganyan kalalaki ang bunga. Lalo na ganyang mataas ang presyo. Oh, ayan ang hinahanap ng buyer. Bagay, kahit medyo maliit ngayon, papatulan ngayon ng mga buyer at wala silang calamansi. Kaya dami pumaparte sa atin ng bunga. Kaya lang, di natin sila mabibigyan na lahat. Ganda pagka mahal ang presyo, may jackpot, may pitas eh. Tumataas. Di kagaya doon sa palay natin eh. Kadalasan eh nagiging bagsak ang presyo. Kaya kawawa ang mga magsasaka. Nag-iiyakan, pero yung mga ginagamit sa bukid ay mga mahal.
Kaya nagsisidaingan sila. Ngayon, bibigyan ng ayuda 7,000 para sa binhi. Eh, hanggang saan lang makakarating yon? Kaya maganda talaga dyan, itaas yung presyo ng palay. Eh, hindi naman mangyari. Pero ngayon, medyo maangat-angat na raw ang palay ngayon, mga katribya. Magandang balita, kaya lang na-harvest na ang marami. Kaya meron rin po tayo rito pan December, mga ka-farmers. Yan po yung sabog ng atin ng Agosto. Yung sabugan ng isiningit nung napitas noon. Nagbulaklak. Kaya meron tayong pang December na makukuha. Kaya kung mataas ang presyo ng December, hindi tayo masisiro. Yung haharvestin dito mga katribya, yun naman po ang ating pampapataba uli sa kanya, tsaka pambili ng gamot. Laki ng bunga, oh. Iba talaga pagka ang lupa dito eh. Maganda. Ito bunga ito mga katribya po ng ating organic. Mula umpisa ito na po yung ating ginamit dito. Sinasalitan lang natin siya ng sulfate. Pero kadalasan ay organic po ang ating ilalagay dito sa ating calamansi. Magandang magpalaki ng bunga siya. Ito na po mga katribya po yung ating pitas. Ang lalaki oh. Iba talaga pagka po bata. Ayan. Lalaki ng bunga. Marami pang mga kuwan niya. Yung dilaw. Marami pala mga hiwang-hiwang sako na yan. Ayan. Marami hiwang sako na yan.
Marami yan.
Eh, pasadya. Eh. Lalaki ng bunga. Mabilis na mabilis sa 1.5 yan. Ganyan size. Bibihira na yung kalamansing ganyan size. Ayaw nga, oh, akala mo sibuyas. Oh.
Dalawa. 1.6 dyan.
Oo. Hindi palalagpasin niya. Lalaki ng bunga.
1.6 din kaya ko.
Tama ang bagsakan niyan eh, nasa 1.7. Kung dito nakakakuha ng 1.4, 1.5. Ay, kuha na nga yun. Taas na presyo. Akala mo sibuyas eh, ano.
Pagod, malayo. Dahil langgam.
Ay, ba't may bonus kang langgam?
Ha?
Kagandahan naman yan eh.
Papa.
Gamot doy langgam na eh. Yan, pahinga muna tayo mga katribya. Yung ating calamansi eh. Yan, mamaya na natin sa pipilian. Habang medyo malamig-lamig pa. At halayhay muna natin. Eh, kung ilan po ang target ngayon na mapitas, yun muna po pipitasin. Dahil ayun, maganda ang balita at maangat ang presyo ulit ng calamansi. Kaya swerte ng mga naiwan. Yung mga hindi nakapagpapitas kaagad, inabutan ng taas. Ito dapat matagal na itong naubos eh. Di lang madaanan po mga katribya po yung daanan namin dito at grabe ang putik. Kaya nung umangat ang tubig, tsaka lang kami nakalusong. Kaya swerte pa natin itong presyong 1.3. Sulit na. Alam mo dito na ano. Ay, kaya niya kung klase no calamansi ng dito. No? Kaya pagdating sa palengke, pinag-aagawa. Ah, lalaking calamansi. Kaya dapat talaga niya, 1.4 eh. Kaya lang, nahuli kasi. Late na tumawag eh.
Hindi, kanina pa lang umaga tumawag ka. Eh, pag muna akong tatango. Sabi saan ko, kaya di ako.
Eh, kaya lang wala pa siyang dalang presyo.
Kaninang umaga, 1.3.
Yung tawag niya.
Oo.
Tapos eh, parte siya eh, gagawin niya 1.4.
Ay, di kayo mabili dyan. Ay.
Baka malagyan.
Ay, hindi, masasali na mamaya eh, pagka bago kumain.
Layo ng hakutan.
Sana mga katribya kung ganyan karami. Tapos eh, pirmes ang bunga. Ay, mamani-maniin lang rito ang 100 bag. Kaya ganyan ang lahat ng puno. Kaya lang eh, hindi naman po pare-parehas ang bunga. Merong kaunti, may marami. Pero pagka sa susunod na pitasan, alagaan, pwede na natin itong makondisyon. Yung pare-parehas na marami pong bunga sa alaga. Yan, pagka natigang natin ng konti ito eh, papare-parehas ang bulaklak niya. Kasi ganyan pa kalalaki bunga. Yan, sarap pong pitasin. Tindahan ito eh. Na presyo pa. Yung huli natin pitas dito mga katribya eh, 500 lang ata. Yung pitas natin noon. Yung mga reject natin, lalaki ng bunga. Batang bata pa oh. Tatagal pa ito ng mga ilang araw eh. Kaya sa magnanakaw, di natatagal yan. Titirahin na yan mga katribya. Kung mura ang calamansi eh, pinipitik eh. Dahil lalo na yan. Okay, pitas na muna tayo mga farmers.
Ano ba yan?
Ganda.
Oo.
Oh.
Madami, Ate Terry.
Gaano kalalaki ang calamansi na yan.
Tanda ko, tanda ko.
Eh, parang bayabas, sibuyas.
Ako pa. Ere.
Okay, pag-aagawan sa palengke yan.
Dalawang dakot, hindi isang dakot. Oh.
Hindi naman takot yan eh. Half takot lang siya eh.
Isang dakot, dalawang dakot kaya mo.
Ah, lalaki ng bunga. Ayan yung mga pang-retail. Gandang itingi niya.
Para madali lang hindi magbawas.
Okay, natatansya naman ni Bernabe kung ilang kilo eh. Okay. Kailangan niya mga 30.
Hindi, tali din eh.
Kulang, kulang.
Okay lang.
Kulang.
Ilan niya?
Kulang kilo.
Oh, 2 kilos.
Wala pala.
2 kilo.
Si Terry, red bag. Red bag, red bag.
Ang red bagin.
Sige, sige.
Buti pa to. Mabango tong
1-3. 2-6. 3 ko na to. 3-9 na.
Puno eh.
Buka sako.
Tatlong red bag, 3-9.
Sampu red bag yung kanyan.
Sa katumbas nung ko, ano, hinog.
450 no, 10 red bag.
Oo. Kaya nga. Tatlong red bag katumbas ng isang red bag ngayon.
Ay,
Sa presyo ng 450.
Teka, natapapakibad, pinakuha pa ni Badal, hindi, 1.4.
Oo. Ay, lalo mas malaki ah.
Pigaan.
Oo, sa piga.
Ano, oh, hinog.
Sa hinog niya, number 1.
Ayun, maghahanap na sila ng hinog niya.
Ganda eh ka na hinog na eh.
Oo, oo. Maghahanap na sila ng hinugan. Wala na ibang hinog.
Malaking bunga yan. Iba talaga pagkabata eh. Tsaka matataba yung lupa rito. Bawing-bawi na. Eh yan, bunga lang ng pataba pa yan. Eh sa 450 nga yan eh, tapos yan eh. Hindi lang madaanan yung daan eh. Tapos eh, hupak ang tubig, yung ilog. Kaya hindi siya. Ay, dito na, pipitasin, ano?
7 nga lang pala.
Oo, 7 nga, ano. Yung pitas natin noon na natira. Oo. Ay, hindi pa pangalato nakatikim ng 450.
Huwag ka munang umulan, ano.
Ah, ganyan lang yan, Ate Terry. Sisilip lang.
Papalamig tayo, Ate Terry. Ako po, oh, palamig na tayo.
Tayo ng apat na.